Uy, tignan nyo oh. May bagong video na naman ng mga Chinese vessel sa West Philippine Sea. Ang dami nila.
We? Patingin nga. Oo nga no. Hay nako, wala na ba talaga silang respeto sa ating karagatan? Di ba nila alam ang hangganan ng kanilang dagat?
Pero teka, paano nga ba ulit yung hangganan ng dagat natin? Ang gulo kasi. Territorial Sea, EEZ, Continental? Ano na ba yung mga yun?
Magandang tanong, Joanne. Sige, quick lesson muna tayo habang nagla-lunch. O ganito yan, may apat na pangunahing uri ng maritime zone ayon sa UNCLOS.
Sige nga, enumerate mo nga, sir.
Una, ang Territorial Sea, hanggang 12 nautical miles mula sa baybayin. Dito, full sovereignty tayo. Parang extension ng lupa natin. Pangalawa, ang contiguous zone, hanggang 24 nautical miles. Di natin pag-aari pero pwede tayong magpatupad ng batas sa customs, immigration, at security.
Parang buffer zone?
Eksakto. Pangatlo, ang Exclusive Economic Zone o EEZ, hanggang 200 nautical miles. Dito, may karapatan tayong makinabang sa mga likas na yaman, mga langis, isda, gas at iba pa.
Diyan pumapasok ang issue sa West Philippine Sea, di ba?
Oo. Karamihan sa kinukwestiyon na bahagi ng West Philippine Sea ay nasa loob ng ating EEZ. Ibig sabihin, atin yun.
Eh, yung pang-apat, sir?
Ah, ang continental shelf. Pwede pa yung humaba sa labas ng EEZ. Saklaw nito ang seabed at subsoil kung saan may oil at gas reserves.
Kaya pala gusto tayong agawan. Mayaman sa resources.
Pwede mo po bang ipaliwanag pa lalo, sir, para naman ma-imagine ko?
Ah, sige. Ganito na lang. Isipin nyo na ang Pilipinas ay isang bahay. May sariling bakod, bakuran, sidewalk, at kalye sa labas.
Oh, analogy! Sige po, sir.
Una, ang Territorial Sea. Yung sinabi ko kanina na hanggang 12 nautical miles. Ihahalintulad natin ito sa loob ng bahay mo. May kwarto, kusina, sala, at lahat ng nandito, ikaw ang may buong kontrol. Pwedeng ipagbawal ang sino mang pumasok.
Ah, so parang private space. Walang ibang pwedeng pumasok nang walang paalam.
Tama. Pangalawa naman, ang contiguous zone. Ito yung bakuran ng bahay mo.
Hindi na eksaktong bahay pero pwede ka pa ring magbantay. Kung may taong gumagala dyan at mukhang may masamang balak, pwede mong tanungin o sitahin. Sa dagat, yun yung pwede tayong magpatupad ng batas para sa kaligtasan. Hanggang 24 nautical miles.
So parang security zone. May say pa rin tayo kahit medyo malayo na.
Eksakto. Pangatlo, ang Exclusive Economic Zone o EEZ. Ito naman ang sidewalk at harap ng bahay mo. Hindi mo siya pag-aari sa sobrang literal pero ikaw ang may karapatang makinabang sa anuman sa lugar. Kasi harap yan ng bahay mo. Sa dagat naman, ang West Philippine Sea ay saklaw ng ating EEZ. Kaya kung may mangisda doon o may matuklasang langis o gas, Pilipino lang ang pwedeng magmina o mangisda.
So kung may dumaan at sinabing akin to, mali siya.
Tumpak. At pang-apat naman ay ang continental shelf. Ito naman yung nasa ilalim ng sidewalk o harap ng bahay mo. Hindi mo kita sa ibabaw pero may karapatan ka sa mga yaman sa ilalim, mga mineral, langis o gas. Kaya kahit lumampas pa sa 200 nautical miles, kung natural na extension ng continental shelf natin yon, atin pa rin ang resources sa ilalim.
Wow, grabe! Ang galing! Kaya pala importante itong mga zones na to. May kanya-kanyang karapatan at gamit.
At kung iisipin mo, kung bahay natin ang pinag-uusapan, syempre, ipagtatanggol natin yan.
Tama. Kaya ang West Philippine Sea, hindi lang basta tubig. Ito ay parte ng ating tahanan bilang bansa.
Kaya, mahalagang alam natin ang mga to para di tayo mabola.
Tama! Hindi lang ito tungkol sa dagat, no? Tungkol ito sa ating kabuhayan, seguridad, at soberanya.
Kaya bilang kabataan, tungkulin nating magsaliksik, magtanong, at magsalita.
At kahit simpleng pag-uusap na ganito, may epekto. Dahil sa kaalaman, may kapangyarihan.
Grabe, ang saya naman! Madami akong natutunan. Dapat pala talagang protektahan natin ang West Philippine Sea gaya ng ating bahay. Huwag nating hayaan na maangkin ito ng sinuman. Tayong mga Pilipino ang tunay na may karapatan dito.
Ay, ala, math subject na pala.
Tara na! Pero next lunch break, sir, part 2 ha?
Ah, sige, basta may kape, game ako.
Aking adhika, makita kan sa laya.